Pistol. Tara mga idol. So mao ni siya. <laughs> Kuha mga idol. Oh. Grabe. Usa kuha. So sa usa ka balay mga idol, ad duha ka buok sulod. So mao ni oh. Ah, uh, si tawag ani sa inyo ha mga idol, lobster. Tama ni siya. Diri sa amoa mga idol, ah takla ang pangan ani. Ah, kani pisi mga idol. Mo ni ato ang ipasol karon mga idol. So mamasol ta diri sa ah, katunggan. So medyo tatao ta to wala ka-upload og video mga idol no, kay nabisi ta mga idol. So bali ang ato ang ipaon ini sa ato ang takla mga idol. Dara mga idol oh. Nati ipaon mga idol. La. One. Yan. So man la la. So man ito ipaon mga idol. Paon na to sa takla. So ato asa ning ipaon mga idol. Asa to? Ato asa ning ipaon be. Kay basin og makakita ta og balay ni takla mga idol. Ah. Naon siya pagpaon mga idol. Na kuha na siya mga kamot. Ya, higta tong pisi. Kay mao man ato ang ipasol karon. Na tarong na siya higot mga idol para di mailog nila mga idol. Tula ning kuhaan og buko-buko eh. Para di kay matangta mga idol na kuha na to og sana nang kuan sa tiyan ba na. So mao na ni siya mga idol porma. Ah. Asa to? Wala. Tara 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 tara. Pistol. Dagan. Ah. So tara, let's go. So kani mga idol. Ah, naibalay sa takla diri mga idol. Mao na siya mga idol, ako naghinluan mga idol. So ato ni siyang pasulon. Ah. Awon ta mag-unsaan pagkuha sa takla mga idol. Di ko sure kung unsay pangalan ani sa inyo ha ba mga idol, basta diri kay sa mua takla ni siya. Awa man yung mga idol. Awa ha.
Ay gawas mga idol. So ana tuyok ko na nimo mga idol kay samukan man ni siya mga idol, man iyahang tukbon. So tara. Nagibira na mga idol. So ay naani mga idol, pat pasabot gibira ni mga idol. Human signito na nimo mga idol. Sa to. Isa ha. Yay. Pistol. Sa. Pistol. Tara mga idol. So mao ni siya. <laughs> Kuha mga idol. Oh. Grabe. Usa, kuha na. Duha ni sila kabuk mga idol. Laki babaye ni sila mga idol. So napay usa. Pero kasagaran sa mga usa ini idol kay dili na siya motukob mga idol. Pero ato lang i-try. Basin og motukob siya. So inanao na siya pagkuha mga idol no. So sa mga wala pa nakahibaw diri mga idol kung saan pagkuha ning takla, so mo na siya. Mo na siya ang pasulon mga idol. Ah. Ya, tuyok-tuyok ko na nimo siya diha mga idol, iyang kuan. Then i-make sure nimo no nga sakto pagkabangan ang imuhang paon mga idol para di mailog nila mga idol. Na dah, tukob na mga idol. Nagbira na siya. Ito na siya hinayog bira mga idol. Tara. Ah, kuha. <laughs> Duha pangalawa mga idol. Yan. Ha. So, so sa usa ka balay mga idol, ah, duha ka buok sulod. So mao ni oh. Ah, umbot o si tawag ani sa inyo ha mga idol, lobster. Tama ni siya. Diri sa amoa mga idol, ah, takla ang pangan ani. So mangita taglain mga idol.